Hi guys! Sa videong ito guys, isi-share ko na naman sa inyo yung experience ko regarding sa spiritual warfare na nararanasan ko. At isi-share ko sa inyo guys kung paano ko nga ba nilalabanan yung spiritual warfare sa araw-araw guys. Hindi talaga madali guys ang pinagdadaanan ko sa buhay ko. Ilang taon na akong nakikipaglaban sa spiritual battles guys. Hindi lang halata sa akin kasi pinilit ko na labanan siya, pinilit ko na na magpakatatag para ay malabanan ko sila at saka ano guys, para ay makapagpatuloy ako sa buhay ko. Kaya pinili kong maging matatag, pinili kong maging positive. Kaya parang ano lang, parang pag tiningnan nyo ako, parang hindi halata na dumadanas ako ng spiritual warfare sa buhay ko. Pag-uusapan natin guys, ano nga ba ang ibig sabihin ng spiritual warfare? Ang spiritual warfare, ito po yung labanan sa pagitan ng mga anak ng Diyos at kampo ng kadiliman guys, yung mga evil people. Itong laban ng spiritual warfare na to guys, ito yung laban na nararamdaman mo pero hindi mo siya makikita guys. Ano nga ba nag-umpisa yung pakikipaglaban ko sa ano sa spiritual warfare na to? Unang-una guys, uh, wala talaga akong idea kung ano nangyayari sa buhay ko kasi nung nag-umpisa talaga yung ano pang pag-aatake sa akin ng mga evil people na to, particularly mga witch na yan at saka wizard. Yung wizard, yung mga magician, yung mga gumagamit ng tricks guys. Sila yung mga ano sa akin guys, sila yung mga umaatake sa akin na nararamdaman ko talaga guys na, na namimirwisyo sila sa buhay ko. Uh, una guys, nung ano kasi, nung unang naramdaman ko ito, nung ano, nung, di ba nasabi ko na na yung kinukulam ako na kwento ko na sa isang video ko, nakaranas ako ng hindi ako nakatulog sa loob ng isang buwan, tapos bigla na lang guys na may mga tumutubong bukol sa iba't ibang bahagi ng katawan ko, naranasan ko yan. Tapos guys, nung naano ko na yon, yung nalagpasan ko lahat yon, kung ano-ano namang mga kababalaghan, kung ano-anong atake yung mga nangyayari sa akin. Nag-umpisa noong ano, noong lumipat na ako ng tirahan sa probinsya nga, kasi dati Maynila ako galing, tapos lumipat ako ng probinsya. Nagtataka ako kasi ano, 'di ba syempre pag bagong lipat ka, hindi mo pa kilala yung mga kapitbahay mo, hindi mo pa kilala yung mga taong nakakasalamuha mo, syempre baguhan ka, stranger ka sa lugar na yon. Kaya ang ginagawa ko, nag-oobserba na lang ako. Yung nakikisama ako syempre kasi ano, kasi baguhan ka, hindi naman pwedeng ano, 'di ba, hindi naman pwedeng hindi ka makisama. Yung mga kababalaghan na nangyari sa akin ha, na nung una talaga guys, ano, very confusing siya as in guys, kung wala ka talagang idea, kung nakakabaliw isipin kung bakit nangyayari yung mga ganong bagay na palagay nyo ay parang sa ano lang, sa pelikula lang nangyayari, pero sa totoong buhay nangyayari pala talaga siya.
Kasi guys, ah, unang-una, gumagamit ng mga tricks yung aking mga kalaban, yung mga kaaway. Paano ko nga ba nasabi na ginagamitan ako ng tricks? Kasi guys, kapag bumibili ako sa tindahan, na-experience ko noon, mga ilang years na yung nakakaraan, mula nung na, naobserbahan ko na ginagamitan ako ng tricks ng mga kaaway ko, yung mga evil people. Pag bumibili ako sa tindahan guys, ah, nagtataka ako kasi syempre pag bumibili ako sa tindahan, syempre bilang ko lang yung dala kong pera, yung nasa wallet ko, bilang ko yan, at saka bilang ko lang din kung magkano yung pinamili ko. Pero guys, nagtataka ako kasi nagkukulang talaga yung aking pera. As in talaga hindi ko alam kung, kung saan napunta. Eh, bilang na bilang ko naman kung magkano yung ano, kung magkano lang yung pinabili ko. Pero kulang talaga yung ano, naiiwan na pera sa akin. Tapos one time din, ah, nagbayad ako ng ano, down at saka deposit doon sa lilipatan kong bahay. Nagbayad ako doon sa landlord ko, sa harapan niya mismo, nagbilang ako ng pera. Pero sobra-sobra yung perang hawak ko doon sa ipambabayad ko. So binilang ko ngayon sa harapan niya. Tapos nung tapos na akong nagbayad, umuwi na ako ng ano, ng bahay. Pagbilang ko nung natirang pera sa akin guys, kulang talaga siya ng one thousand. Eh samantalang tama naman yung binigay ko doon sa landlord na yon kasi binilang niya rin ulit sa harapan ko. Kaya alam ko talaga na walang, walang sobra doon sa ibinigay ko. Tapos naman guys, nung ano naman, nung nag-online selling na ako, syempre guys, di ba naikwento ko na na yung aking online selling talaga noon, pumatok siya, as in tinangkilik ng mga buyers, nakakuha ako ng maraming buyers. Pero nung mga bandang huli na ng online selling ko, kasi hindi ko alam na pinag-initan, pinag-initan na ako, yung marami nang naiinis sa akin, marami nang nagagalit sa akin. Nagugulat na lang ako guys kasi yung aking mga produkto na itinitinda, katulad ng aking mukbang seafoods, pagdating sa akin ng produkto, ano na siya, as in maamoy na siya, na, ano na yung kakaiba na yung amoy niya, yung parang nabubulok na. Tapos ngayon, nagrereklamo ako doon sa supplier. Siyempre, ano, masisira ako sa mga buyers ko kapag ibigay siyang ganon. Nung nagreklamo ako sa ano ko, sa supplier ko, ano siya, nag-ano din siya sa akin, binalikan niya ako. Parang nagalit din siya kasi sabi niya, sa dami daw ng mga resellers niya, hindi lang daw ako ang reseller niya, bakit ako lang daw yung nagrereklamo? Kung talaga daw yung produkto niya ang may problema, sana daw lahat ng reseller niya binalikan siya, nagreklamo sana. Oo nga naman kasi 'di ba kung produkto talaga yung may problema, lahat sana kami, lahat ng mga resellers niya babalik sa kanya, irereklamo yung produkto. Pero ako lang daw talaga, yun daw, ayun ang pinagigi-, yung iginigiit sa akin ng supplier ko. Tapos naman, nangyari din sa ibang produkto ko, yung akin namang mga palaman, kasi may mga paninda din akong palaman noon. Pagdating sa akin ng mga palaman guys, isang mga ano lang, ma-stock lang siya minsan ng dalawang araw, tatlong araw. Bumubula-bula na siya, as in nasisira na siya, hindi mo na siya mapakinabangan, hindi nakakatakot, nakakahiya nang i-deliver kasi bumubula-bula. Eh, samantalang Hindi naman siya expired kasi may expiration date naman nakalagay doon sa, sa ano, sa level nung ano niya, nung lagayan niya. Tapos nangyari din sa akin yung aking ano naman, chop suey set naman. Pagdating ng chop suey set ko, ma-stocks lang siya guys ng ilang oras kasi nagdi-deliver ako, hindi naman sabay-sabay ang aking pag-deliver kasi ang sak-, ang sasakyan namin ay ano lang, motor lang, binabalik-balikan na lang yung iba. Yung mga naiwan doon sa bahay, nabubulok siya kahit ilang oras pa lang. Tapos minsan pa ay dinadapuan ng mga bangaw, as in talaga ang lalaki ng bangaw. Tapos mapansin ko na lang, bulok na yung mga gulay ko. Hindi ko talaga alam kung ano yung nangyayari. Nung umpisa, hindi ko talaga alam kung bakit nagkakaganon. Tapos naman, yung ibang paninda ko naman, yung kumuha naman ako ng ano, ng, ng kalamay sa bao. Pagdating sa akin ng kalamay, sabog-sabog na yung mga ano, ang daming nasasayang, sabog-sabog yung mga bao niya. Eh, samantalang nakadikit naman yun. May ano sila, may dinidikit sila doon sa gitna. Matibay naman yung pagkadikit. Pero pagdating sa akin, sabog na. Tapos, yung akin ding ano, yung aking bagoong sisi at saka bagoong isda, minsan, nagugulat ako, yung mga bote niya sumasabog na lang bigla. Eh, nagugulat ako kahit na nasa box naman, nakalagay sa box, naka-stocks lang dyan sa ano, nakalapag lang, bigla siyang sumasabog. Basag pala yung mga bote niya. Tapos, nangyari din naman sa akin, yung aking gulay din na ano, yung, yung pako, ganun din, bulok din kaagad, as in nangingitim siya kaagad, ng pag-ano sa akin, ilang oras lang nangingitim na, sinisira yung aking paninda kasi gusto siguro akong financially drain siguro nila, gusto nilang mangyari sa akin, maging financially drain ako, malugi ako kasi syempre pag sira na yung produkto, hindi ko na ma-deliver, paano ko pa i-deliver yun, eh, sira na. Tapos guys, uh, minsan naman, nangyari naman sa akin, may dineliveran akong customer kasi may order siya sa akin. Tapos pagdating ko doon sa, sa bahay nila, ang pera niya ay one thousand. O syempre one thousand, magkano lang naman halaga nung pinamili niya, nung, nung order niya sa akin, sinuklian ko siya. Tapos pagkasukli ko sa kanya, bumalik na ako sa motor kasi may sasakyan, may nag-arkila ako ng sasakyan. Tapos sabi sa akin ng rider ko, "Madam, bakit ang dami-dami naman nung sinukli niyo? Sobra-sobra yung sinukli niyo, ang dami." Sabi ko, "Ha? Tama lang naman ah." Hindi, madam, ang dami. Siguro nga, siguro nga, tinrix ako nung ano, nung buyer ko. Sa tingin ko, tama lang yung sukli ko, pero sobra-sobra pala, nakita nung rider kasi ako lang naman ang tinrix nila, hindi yung rider, di ba? Tapos naman, nangyari din sa akin, may ano, may reseller ako na nag-order sa akin ng mga bagoong sisi, bagoong isda, dineliveran ko. So ngayon, Pagdating ko doon, sabi ko pa sa kanya, binilang ko na ng ilang beses yun, kaya hindi talaga ako pwedeng magkamali. Ilang beses ko nang binilang at ilang pilang piraso lang naman yung order. Nasa sampung piraso yata yon. Tapos sabi ko sa kanya, madam, ito na order mo, bilangin mo na lang. Sabi niya, ay hindi na madam, lagay mo na lang dyan, binilang mo na yan, di ba? Tapos sige, umalis na kami. Nung nasa biyahe na kami, nanggugulo na siya. Tawag siya ng tawag sa messenger ko. Kasi daw, yung daw dineliver ko, kulang daw. Sabi ko, paano nagkulang? Eh, binilang ko nga na ilang beses yan at saka pinapabilang ko sa'yo, eh, ayaw mong bilangin. Tas ngayon, nagrereklamo ka, sabihin mo sa akin, kulang. Sabi naman nung rider, hindi madam, tingnan mo yan sa bahay nyo, di ba nandoon yan, bumalik. Sabi ko, ha? Sabi ko, paano bumalik? Sabi ko, siguro tricks, no? Tapos nung nagsabi akong tricks, nanahimik yung rider. Siguro nga may alam siya na ano, na pwedeng ganon, na pwede palang i-tricks ng ganon. Tapos naman, meron din naman yung diniliveran ko naman ng ano, yung, yung palaman na naka-pouch, di ba nakalagay may ano naman yun, packaging niya, napakatibay ng mga packaging ng ano, ng palaman na naka-pouch. Pagdating ko doon sa ano, sa diniliveran kong ano, ng customer, pagbigay na pagbigay ko sa kanya, alam ko namang walang damage yung product na yon kasi binigay ko sa kanya ng buo. Tinuro lang niyang ganun, sabi niya, madam, butas. Sabi ko, ha? Butas? Pagtingin ko nga butas, tumutulo na yung product. O diba? Grabe sila mang tricks. Talagang ano guys, talagang hindi ka talaga makapaniwala na may mga ganong ano pala, may mga ganong mga, mga ganong mga pangyayari pala guys na akalain mo ay hindi nangyayari sa totoong buhay. Pero talagang ang mga kaaway guys ay mga maaalam sila pagdating sa tricks. Tapos, anong mainit na ako sa mga ano, kompetensya ko, mga ano siguro, mga galit sa akin. Di ano na, yung parang ni-report nila ako sa ano kay F B, kaya nagkaroon na ng ano, na ano na yung aking account guys, na disable na yung aking account, na ilang isang buwan ang ano niya, ang isang buwan yun na hindi ko magagamit kasi nga temporary disable siya. So ngayon, hindi na ako nakakapag-online. Lumipat ako ng tirahan tapos nagbago ako ng business. Yun nga, yung aking mga kakanin. Nag-business ako ng mga kakanin. Yun naman sa mga kakanin guys, lumipat na ako ng tirahan pero ganun pa rin guys ang naranasan ko na pamimirwisyo ng aking mga kaaway sa akin guys. Kahit saan ako magpunta talagang dinadali nila ako. Noon namang ano, nagtitinda na ako ng mga kakanin. Nagugulat na lang ako kasi yung aking kakanin, bigla na lang siya guys na nasisira. Samantalang kahit na ilang buwan ko na siyang niluluto, as in gamay ko na talaga siya, bigla na lang na oh, yung aking mga niluluto ay latang-lata, tapos minsan naman hindi siya na, nag, nadideform siya, hindi siya nagpo-form na ano, tapos Kung ano-ano nga mga kababalaghan yung ah, nangyayari sa akin. Tapos minsan naman, kahit na tama yung ano, tama yung sukat ko doon sa produkto, kasi may scoop ako eh, na ano eh, alam ko talaga kung gaano siya kalaki. Minsan naman, sobrang liit, as in talaga nakakahiya siyang ibenta kasi lumiliit siya ng husto. At saka yung mga quantity ng products ko, yung mga binibenta ko, bigla na lang paiba-iba yung quantity niya. Eh, parehas lang naman yung kilo ng ano. Alam ko talaga pag halimbawa nagluto ako ng sumang malagkit halimbawa, alam ko kung ilang piraso yung outcome ko kasi nga ganun lang naman palagi yung aking paninda. Tsaka may sukatan ako kaya hindi pwedeng magkamali yung ano. Minsan, kulang na kulang yung quantity niya. As in talaga ang laki ng kulang. May mga minsan sampu, kulang ng sampu, kulang ng lima, halimbawa ganun. Eh, samantalang isa lang yung aking sukatan. Ba, paano siya magkulang, di ba? Kaya alam ko talaga na may gumagamit ng trick sa akin. Tapos yung mga ano din, mga naranasan ko din na pamimerwisyo sa akin ng ano guys, ng aking mga kaaway, hindi lang pagdating sa tricks guys, ano, ina, binibitray nila ako, minsan ano, minsan pinagsasalitaan nila ako ng kung ano-ano. Katulad nung kapitbahay ko noon, nung pag-unang lipat ko dito sa probinsya guys, ah, sinisigawan na lang ako bigla ng, kasi guys, hindi mo talaga maalis sa kapitbahay na yung maiinis sila. Hindi ko alam, wala naman, sa palagay ko, wala naman silang dapat ikainis sa akin kasi ako hindi man ako namimirwisyo sa kanila. Hindi, hindi nga ako nakikipagchismisan, hindi ko naman sila sinisiraan. As in talagang nagsusumikap lang ako, dumidiskarte ako sa sarili ko kasi may mga goals ako sa buhay ko, may mga bayarin ako, kaya ako nagsisipag. Pero talagang may mga tao na ayaw at ayaw ko talaga. Bigla lang akong sinigawan ng kapitbahay ko na, umalis ka na dito kasi ayaw ko ng mga kapitbahay mo rito, kaya umalis ka na. Hinahayaan ko lang sila guys kapag uh, ganyan ang ginagawa sa akin. Alam ko naman na evil yung nagsasalita nun. Hindi ko sila pinapatulan kasi mga low vibrational mga tao na ganyan. Ayaw kong bumaba sa level nila. Hinahayaan ko lang guys, pinapalagpas ko lang yung mga ganong bagay kahit na mga masasakit na salita na yung naririnig ko. Kasi iba mga negative sila. Ayaw kong maging katulad nila kaya pinapalagpas ko lang yung mga ganong bagay. Sobrang dami guys yung naranasan ko na pagmamaltrato, pang-aapi sa akin. Minsan pa namimintas, pinipintasan ako, tapos ginagamitan nila ako ng black magic, ginagamitan nila ako ng mga rituals, spells para guys ay hindi ako aasinso, para ay hindi ako mag-level up, hindi mag-level up yung aking financial stability. Kasi dati guys, noong noong ano nag-online selling ko, ako alam ko talaga guys na ang laki ng tinutubo ko sa dami ng produkto na i-deliver ko, sa dami ng pa-orders ko. Alam ko talaga na malaki ang aking tinutubo, pero hindi ko talaga alam kung saan napunta yung aking kinita, yung aking tinubo guys. As in talaga guys, yung hindi nadadagdagan yung ipon ko, nababawasan pa siya. Tapos nung lumipat ako ng ano, nung, nung lumipat ako ng tirahan guys, pero parehas lang naman dito lang din sa ano, probinsya lang din. Lumipat lang ako ng lugar. Ano guys, parang financially drained na ako, as in unti na lang talaga yung natitirang pera sa akin, yung pang ano ko na lang, pang Pangpuhunan ko doon sa aking kakanin business. Pero hindi ko talaga alam kung saan napunta yung aking tinubo nung nag-online selling ako. Ilang taon din akong nag-online selling, nasa three years yun. Pero wala, hindi talaga ako umasinso sa dami ng pa-orders ko. Alam ko talaga, alam ko talaga na, na malaki ang aking kinita doon, pero wala talaga siya. Doon ko nalaman na kapag pala dinali ka ng mga witch na yan guys, ginagamitan ka nila ng mga black magic para ay i-financially drain ka, para ay yung mga kinita mo walang mapuntahan, para ay, para ay ano ka, yung gipitin ka nila para ay gumapang ka sa hirap. Ganun na ang pamimirwisyo sa akin ng mga witch na yan. Tapos yung mga wizard na yan na gumagamit ng tricks. Kaya guys, kayo, kayo na ano, na mga katulad ko na dumadanas ng ano, dumadanas ng, ng pang-aapi, guma-, dumadanas ng tricks mula sa kalaban guys. Ah, man normal yan guys sa mga, sa mga tao na nagwo-worship kay God, sa mga tao na naniniwala kay God guys. Normal yan na aatakihin kayo ng mga, ng mga evil people na yan, kasi yung mga evil people na yan, yan ang trabaho nila guys eh. Ang sirain yung mga anak ng Diyos. Kaya kayo, kayo guys, maging aware kayo, lumaban kayo guys, uh, mag-pray kayo, huwag niyong kalimutan mag-pray kasi yan lang ang ano guys, yan ang pinakamalakas na sandata natin guys para ay ma-defeat natin yung mga kalaban natin guys, para ay hindi sila magtagumpay sa masamang balak nila sa akin. Kasi yun talaga guys ang aking, aking pananggalang, yung aking sandata, prayer talaga guys. As in, grabe ako pag mag-pray, umaga pa lang nagpi-pray na ako bago ako matulog, tanghali man yan, as in talagang puro ako ano guys, prayer talaga guys. At saka, tsaka doon na natuto akong ano guys, magbasa ng mga ano, mag, mag-memorize ng mga Bible verses. Marami na akong mga na-memorize na Bible verses. Yun talaga guys, pinag, ano ko yan, pinaglaanan ko yan ng time na ma-memorize ko yan. At saka gumawa ng tama palagi. Yung kailangan guys, ano, nasa tamang landas tayo. Yung mga kautusan ng Diyos, kailangan sundin natin para tayo ay, ay laging ano, mag-prosper guys, laban sa kaaway natin guys. Kaya kayo guys na mga katulad ko na dumanas ng katulad ng dinanas ko guys, gumising kayo guys, gumising kayo. Huwag kayong magpapatalo sa mga kalaban guys. Huwag, hindi pwedeng ibabaon na lang kayo sa ano guys, ibabaon kayo sa kahirapan. Hindi pwedeng ano, hindi pwedeng ganyan na na hindi kayo gumawa ng paraan guys. Kailangan talaga guys, gumawa tayo ng paraan para tayo ay umangat kahit na mahirap, kahit na maraming ano, kahit na maraming mga hadlang, maraming mga balakid, kaya natin yang lampasan guys kasi may Diyos tayong kasama. Hindi tayo pababayaan ni Lord basta tayo ay mabuting tao, basta tayo ay nasunod sa kautusan ng Panginoon, hindi hindi niya tayo pababayaan. At saka kayo na mag- nagawa na ng ano, ng ng maganda at natulungan na ng Diyos guys, ano, mag-speak up kayo guys, i-share nyo yung ano, yung experiences nyo, i-share nyo yung story nyo, yung, kasi kailangan kayo ng mundong ito. Ang light ninyo ay kailangan ng mundong ito dahil ang mundong ito nababalutan na ng kasamaan guys. Kaya maging inspirasyon kayo sa kapwa nyo na dumadanas din ng kahirapan, dumadanas ng spiritual warfare na katulad natin guys. Yun lang guys, uh, sana guys nakatulong ako, sana sana ang videong ito ay mapulutan ninyo ng aral at sana sana guys ano, naging ano, naging inspiration ako sa inyo guys. Hanggang dito na lang ang aking video at sana sana wag niyong kalimutan na i-like yung aking video, paki-subscribe naman yung aking channel at saka papindot na rin yung bell button para sa susunod na mag-upload ako ng panibagong video, manotify kayo kaagad guys. Yun lang, maraming salamat sa inyong panunood. Bye-bye and God bless you all.